Signal. Ayun, pumasok yung signal natin finally.
Wala nang sagingan for
Pero hindi na natin napakita. Ito yung sa may uh, Timbo.
Nyug hindi na, yung nyug hindi
Sa may Timbo nakita.
Oo.
bulaklak. Pero yung saging lang.
Marami kaming nadaanan ng mga ano ho, hindi lamang namin napakita sa inyo kanina dahil uh, mahina po yung signal.
Ah, kasi mga bulaklak na yung
Pero nandito na po kami sa may Timbo, Buenavista. At uh, ang lakas dito ng baha dahil yung mga malalaking mga bato nakita natin. Ayan, nakahalampay sa
eto, inano ni ano, yun na nga ni.
ano, sa may daan. Malakas dito ang hangin at saka ulan.
Tapos yung yung mga nangangatrapurgante na ano, wala rin trabaho, ano.
Oh, ayan. Warat ang mga yero.
Kaputol ang mga puno ng niyog, bumagsak. Yan, so
Ba't hindi nila kinukuha yung mga ubod? Sayang, no?
oo nga.
Nga, sasa,
Oo, ubod yan, no?
Sana okay pa yung signal natin. Ito, ah, uh, yung mga ano, mga bato, nandito ang dami sa may, uh, samay, may kapaya pa oh.
talagang hindi taga Marinduque pa rin. Pero depende, oo, depende, oo.
Yan. So, sana maganda yung signal natin. Ito ay, mm, another one.
Timbo pa to.
Timbo.
Oo, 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 paano ba sila makaka, oo, oo. Katulad dito sa Marinduque,
Daming natumba dito. Malakas dito ang hangin sa Buenavista. Dahil ang dami nagkatumba ng mga puno. Puno ng saging. Ay, may lurat pa na sa... Ay, lurat na saging. Oh, masarap ano yun.
Ayun, oh, mga kuryente, oh.
Kuryente.
Ayun, oh, mga kahoy, tinaw.
Yan, yan. Kahoy, putol.
Oh, ayan, maisa na dahil.
Maisan. Ang laking maisan nito dati, oh.
Black na yung maisa, no? Ayun, ang dami.
Niyog. Masarap mag-ubod ito, oh. Niyog, oh. May mura pa ata.
Grabe, hindi nila kinukuha yung ubod, oh.
Hindi nakuha. Oh, ang daming mura. Oh, ang daming mura rin.
Ayun, daming mo.
Aray, oh.
Ay, oh, dami, delikado yan.
Ang dami, oh.
Oh. Ba't pinutol nila? Hindi pa na pinutol ng maayos.
Oh. Ang dami dito na si
At sabihin pa rin siya, pero at least dadaan.
na
Siguro kasi ako, wala pa.
Ang daming ubod rin.
parang nawala na ng signal na naman.
O yan, inubod na ito.
Mm-mm. Nawala na naman ang signal, Wari. Nawala na naman po ng signal? Baga?
Tsaka ang dami ko
Aray.
Ayan na papa, o kuryente na.
Wala naman.
Ano, parang humina po ang signal natin.
Ah, ito inubod, oh. Sarap.
Wala naman silang inabentang ubod sa tabi. Dapat nag naglagay sila ng ubod for sila.
For sale, ano?
Sarap bilhin nun.
Para kumi kahit papaano eh.
Oo. Oh. Saging, oh. Dami, oh.
Uy, saging.
Ay, Diyos ko, hindi mo alam kung kailan mahihinog yan.
Oo.
<gasps> Oh, timbo, timbo na, timbo.
Ganon? Timbo. Para nawala na yung signal natin. Mga kababayan, pakikomento daw po nga ni.
Meron
Dalawa-dalawa na yan ay oh.
ilaw nila.
Ah, nawala ang signal. Ah. Para kitang nasa ano, oh, mapayapay ka tito.
Mm-hmm.
Mahigit mabait. Salamaski. Oh, nawala ang signal, lumina. Ah, ayan, nung gan. Ba't gana rin din eh?
Oh, nabagsakan ng mga kuryente ng puno. Eh.
Ay, oh.
Matagal-tagal na naman itong gawa.
Ito ang perming huli sa ano, gawaan ng kuryente.
Kasi yung
Ay, oh, saan ang gagaling yan?
As,
Lagaslas, nawala na ang signal wari natin. Parang nawala na, ano? Ay, oh. Medyo... Ay, oh. Oo. Ah! Lagaslas ng tubig. Buenavista na kita. Ito, oh.
ah, matanda na ito kaya hindi na inuubod.
Ah, lalayugan.
Ah, kinuha.
Pwede ba?
Ah, kinuha na.
Kinuha na.
Oo.
Ah. Ayoko na. Pagod na. Nasa kamay. Pero ang dami pang pwedeng video. Oops, yeah. two ninety-nine. May na tayong signal natin. Ito ay sa Barangay Timbuna. Maraming mga, nako, matatagalan ng ating ano dito.
Ayan, oh. Pag ginagawa, oh, nawala ng buko. Ayan, oh, warat na.
Ito nga, no? Warat. Oops, yeah. Ay! Di mo napansin dito yun.
Una kita.
Nako, ang dami ditong naapektuhan.
Talaga, oo.
Oo.
Ayan na, bagsak na.
Yan na.
Tagal, tagal na naman ang maril ko nito.
Bagsak yung bahay?
Ako wala akong problema dahil dun talaga sa Santol, inuuna dun sa amin.
Oo nga.
Wala pang kuryente sa bayan ng Boac. Kami meron na.
Yun nga ni.
Yan, papagod na ako. Teka. Parang nawala na. Okay. Meron po, nanonood pa ako. Ayun pala. Ay, oh.
Ah, meron pa ba?
Meron pa pala. Kala ko pa wala na. Ay, oh. Ay, malala. Nasaan part na po kayo ng Buenavista? Dito na po kita sa Sihi. Buenavista. Daat yun, oh. Daat.
Oh, yun, ayan o, ayan o.
Yan. Ah, ito, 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 ito.
Yeah.
Ah, picturean ko.
Oh, ayan.
Ay, ah. Oops, yeah. Picturean natin. Ako na, tito.
Hihilahin mo, nakasaksak.
Oo nga ni pala.
Tapos yung pagkain mo nandun.
Ay. Ang laki nitong puno. Anong puno ito? Dito kita sa may bahagi na ng video lang kita. Kita nyo naman yung mga puno-puno. Nanonood po ako from Kawit. Yan. So, ito. Yan. Ingat po kayo lahat mga kababayan. Papunta na kita ng Malib-, oh, paparoon na po kita ng Malibago. Yan. Boundary na ng Sihi. Papunta ng, grabe yung aming sasakyan, no? Na ano na. Ang dumi, ito, oh, ano ito? Mga, yan. So, keep safe, marami. Ang marami talaga po ang agawin ng Marelco. Dahil ang mga uh, puno ng nyug, oh, pinadapa. Yan. So, come na. So, ito, pasok. Para na, para na. Para. Yan.
Kung matapakan mo yung pagkain mo. Oo.
Tinalaan talaga. Very supportive nila tito sa aking mga nagagagawang ka kapuhangan. <laughs> Naririnig kita sa vlog! Yan. So, grabe ang uh, epekto ng bagyong Quinta sa ating lalawigan talaga. Yan. So, sira na naman ang Marinduque.
Kaya sa Pasko, Pasko na, kinta ko.
Yan.
Alala
Ay, yan, ang dami palang pinsala dyan, kabayan. Nga ni po, talaga laang. Sa amin po ang sunod, Malibago, mag-ingat po kayo.
kinikin
Yan, Malibago. Ay, dami ditong naapektuhan, no?
sihi.
Sihi, mga kamag-anak ko sa Sihi. Kawawa naman.
Kinikinta kita, di ka kumikibo. Akala mo yata ako nagbibiro.
Hihiro. Alalalala. Keep safe. Nakontak na ako sa pamangkin ng asawa ko, putol. Watching from Oops, yeah. Watching from Batangas. Keep safe, mga kababayan. D J, ahinto mo daw nga ni sa Marilao. Ah, diretso po kamit na ano, naulan na naman.
Saan Marilao?
Sobra nakakalungkot tapos may COVID. Marilao ay uh, Sitio Marilao, Barangay Malibago.
Ah, doon sa baba.
Yan ang sexy ni Manong, oh.
Oo, oo.
<laughs> Ay, di ni ang magulo. Ah, di ni ang maraming natumba, oh. Ng mga puno-puno. Buti na lang at naka-Sun Cellular kita.
Oo.
Ay, sponsored by Sun Cellular ang ating uh, vlog. So, kahit saan maaasahan, ano. Dami ditong naapektuhan ay, oh. Oops, yeah. Ah. Watching from Dubai. Grabe ang epekto nitong bagyo. Siguro yung sana yung mga organization, ano, mga organization dyan sa Maynila na mga Marinduqueño ang mga miyembro. Aba, i-activate nyo po ang inyong organisasyon at tulungan natin ang ating mga kababayan na naapektuhan ng bagyong Quinta. Ay, nako.
Isang buwan bago naman magkaroon.
Matagal-tagal na naman ho ito. Itong, itong bahagi na ito, matagal. Ito. Na, ito talaga naman ang ano-ano. Ang watching from Italy. Keep safe. Nanonood mula sa Italy. Apaki, bagalan nyo daw po pagdating sa Malibago at daming nanonood po sa ating mga taga Malibago. Dire-diretso na po kami mga kababayan. Ito po ang lugar namin, mga mataak, mga mataak din sa Sihi. Yan, so maraming affected communities. Yan, dahil sa bagyong Quinta.
Kaya nawala yung bulaklak niya, plastic na lang nilagay.
Oo nga ni.
So, mas malakas po baga sa Torrijos? Opo, mas malakas sa Torrijos dahil ang um, sentro po ng bagyo ay sa Torrijos. Ito, dito, baha pa. Ito, mga kamag-anakan ko dito. Sina Tio Efren, sina Lola Loring.
Ah, sarap.
Ito, ito sila. Uy, baha!
Sarap.
Oh, baha. Ito, sina Lola Loring. Hi! Hello! <laughs> Hindi ako napansin. <laughs> Yan, mga pinsan ko yan. Marami kaming mga mataak dito sa Sihi. Yan, kakaawa naman ng aming mga kamag-anak dito. Dahil uh, naapektuhan na naman. Marami pong evacuees sa Barangay Hall ng Malibago. Naku, matigil po kita doon. Uh, makita natin yung evacuation center ng barangay. Ang maganda doon ay ano lang, within the uh, air, ano, highway.
Highway.
So, ito mga kamag-anak ko, marami dito. Mga mataak. Yan, so, nako, affected. Ang lakas siguro dito ng bagyo.
Ay, bundok pa.
Yan, ano daw? Bundok po ito, bundok ay, kaya, ayun no, nawala ng ano. Gusto ko makita yon. Ito, mga bahay.
Yan. Yan.
Communities. Teka, pakita natin. Dahil uh, marami ditong mga mga barangay. Tito, pahawak daw ani. La picture lamang ako. Oops, yeah.
Ay, da, sige, dali ha. Tinitingnan niya yung nasirang bahay. Nawasak.
Ari din, Papa, o yung bubong yan, o yan nasa harap mo.
Mm. Kinunan ko na. O, may nagtatanong si Jack Seal, James, dyan.
May ano, mga nabu yung nasira, nasira yung bubungan nung bahay doon.
Nasa barang...
Dalawang bahay yung nakita natin nasira yung bubungan.
Sa kayo, no?
Ayan din oh, yung.
Ha?
Yan din oh, yung nasa harap oh.
Oo nga, nasira din yan.
Ayan ang lakas oh.
Aray, mamawasak ang sakyan ko nito.
Gawa nito ay nasaraduhan ng hangin.
Arnold Nacario. Umahinto ka daw ng konti sa Marilao, sa bagay Marilao.
Oh, shit.
Sino yun? Arnold Macario.
Ang putik dito. Ng aking paa. Yan, bahay ni Kagawad Arnold. Ay! Ah, yung mga bahay po dito, mga kabahayan. Nawalaan ng bubong yung iba. Sinira ng bagyo. Pinadapa ang mga kawayan. Ang hirap dumaan ngayon dito sa lugar. Yan. Matatagalan dito ang Marelco dahil uh, marami hong mga natumba na mga poste at uh, ang mga wire, mga kable ng kuryente ay naghambalang sa daan. Ay, mga kababayan natin, kumusta po kayo? Ah, marami kaming mga kamag-anak dito sa, yan, mga kamag-anak namin dito sa ah, sa Sihi. Mga masisipag ang mga tao dito sa Sihi. Yan, mga mataak. Smart at Globe. Yan. Kumusta kaya sina tiyo ko? Mga tiyo at tiyahin ko dito. Naapektuhan sila. Opo, nasa Sihi na kami ngayon. Malapit na sa Malibago. Okay. Magalinis sa sasakyan mamaya. Ay, yan. Yan. So, Bugnuyan, gasan! Ang lagpas na kita kabayan sa Bugnuyan. Naari na kita sa Sihi. Oh, ala. Hindi. Naari na kita sa Sihi.
Yun yung barangay ng Sihi, Malibago na to.
Kitang-kita namin first hand ang aftermath ng bagyo, sabi ni Rayjan Regis. Okay. Okay, yung mga nag-aintay sa Malibago, pansamantala na kitang pansamantala na po kitang magpaalam. Lobat na kita, two percent na yung battery natin.
O, ba't di mo sinaksak?
Oo.
Oh,
Ay, awan din nag-charge.
Nag-charge na?
Yan. Charge na, charge na. Ayan, nag-charge na ulit. Congratulations! Oops, yeah. Marilao na po. Pasok po kayo sa... Ay, naku, hindi po kami makakapasok sa U O, kabayan. At uh, iba yung way ng U O. Kanino po kayang bahay yung nasira ang bubong? Ay, awan laang ani. Ay, ito, mga pinsan namin ito.
Oo, sira.
Nasira ang bubong.
Sira ang bahay ah.
Oo, yun oh.
Oo.
Warak eh.
Oo, yun oh,
Warak.
Ito, warak.
warak lahat yun.
Grabe ang bagyo di. Ang malakas dito pala talaga sa ano, bahaging ito ng Buenavista at Torrijos, ano. Dito nakita nakikita mas yung damage ng bagyo o yung pinsala ng bagyong Quinta. Oo, mas higit dito sa area na ito. Ang dumi ng paa ko. Salamat kahit stranded kami dito sa Lucena, nakita ko ang sihi.
Ba't di ka kasi maghugas yan, oh?
Ha? Saan?
Yan sa
Hindi, okay lang. Yan, so ito talaga, unti-unti na natin nakikita yung, uh, ito, ito po ay Torrijos na mga kababayan natin na nanunood at uh, na, uh, gusto nilang magkaroon sila ng update dito sa Torrijos.
D P W H pala sa
Pumasok na po kita sa barangay. Ito yung tinatawag natin na Sitio Marilao, Barangay Malibago, Torrijos. So sa pinakaunang pagkakataon, exclusive nyo pong makikita dito sa Marinduque News ang current situation ng uh, ating kapaligiran matapos manalasa ang bagyong Quinta. Ito na po yung aftermath o yung tinatawag po na pinsala na dulot ng bagyong Quinta. Matatandaan na dito po naglandfall sa bayan ng Torrijos ang bagyong Quinta kaninang madaling araw. Sa pagitan po siguro ito ng uh, uh, ito nanonood sila. Ay, mga kababayan natin, nanonood po pala sila sa vlog. Yan, nanonood sila sa vlog.
Delay po, delay dito.
Delay dyan, yan. So, kumusta kayo kagabi?
Okay naman po.
Okay naman, pero wala naman nung problema.
Wala naman pong nasaktan.
Oh, wala naman. Marami daw pong mga nasa evacuation center ngayon.
Diyan po sa baba.
Oo, ingat po kayo ha. God bless. Oh, mga kababayan natin na nanonood habang kita ay naka-live. God bless. Ayun, oh, ingat po kayo dyan. God bless. Oo, ingat. Alright, live. So, yan yung current situation. Ganyan ka lang. <laughs> Kakatuwa naman ano, ang mga kababayan natin na talagang miski naari po sa Marinduque ay nakatutok talaga sa Marinduque News dahil exclusive at first hand nyo pong nakikita dito sa Marinduque News Network ang mga pinakahuling kaganapan na may kaugnayan naman po sa ating lalawigan. So, maraming maraming salamat sa pagtangkilik dito sa ating... Uh, ito, tinan mo yung ano, ayan. Yung Kita niyo, bubungan, winarak ng bagyo. Ito mga ano ito siguro, mga M D R R M. Ay hindi, mga ano yan, yan. Winarak ng bagyo, ano. Thank you sa update. Bagay nakikita ko yung mga kababayan natin na, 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 na nagpapasalamat dahil nakakapagbigay kita ng update miski papaano, miski hindi formal, through vlogging, ano. Parang natutuwa ako. Naiibsan yung pagod natin dahil marami kitang mga kababayan ang nasuporta sa ating advokasya na uh, makapagbigay at makapagbahagi ng uh, update sa ating mga kababayan. Much more yung mga wala din sa ating lalawigan. Yan. Ito na ang uh, Malibago, uh, Malibago Torrijos, Marinduque. So, nanonood po sila kanina. Sabi nila ay pag uh, dumaan daw kita. Ayun no, mga kababayan natin na nanonood. <laughs> Kakatuwa naman. Mga kakatuwa ho, nag-aabang yung mga kababayan natin, ano, nag-aabang dahil alam nila at nanonood po sila dito sa ating live feed. Nako, thank you. Nakakatuwa ho, ano. <laughs> Sila na po yung nag-aabang. Dito daw po matigil muna kita dahil uh, marami po dito ang mga nasa evacuation center. Ito, yun, nasa evacuation.
Medyo konti na lang siguro. Ah, baka sa taas.
Ah, ah, doon sa loob siguro.
Ah.
So, kaya lamang ay, oo, mapasok pa ako doon.
Papasok ka.
Pero teka.
Dala auto yung ano mo.
Ito, nandito yung mga evacuation, evacuation center.
Ayun nga. Oo, dami sa
Marami ho ditong mga nilipat pansamantala. Mga taga-sinambahan daw ito base sa ating uh, impormasyon na nakalap mula kay, uh, uh, hindi na tito, mula kay uh, M D R R M officer ng bayan ng uh, Torrijos na si Sir Obet Macdon.
Bakit ka?
Yan. So, dyan po, nandyan ang mga evacuees. Hindi na ako mapunta.
Nandun sila, nakasilip sila.
Oo, hindi na ako mapunta doon. Yan, nakakatuwa. Nakakatuwa yung mga kababayan natin dahil nag-aintay sa pagdaan natin, ano?
Pintuan mo.
Dahil nanonood sila. Pintuan?
Sarado yung pintuan mo?
Hindi, ayos na.
Oo. Nanonood ho sila dito sa ating vlog. So, uh, nakakatuwa, nakakataba ng puso na uh, naintay yung pagdaan natin dahil nanonood ho sila dito sa ating live feed dahil nakamonitor sila habang isinasagawa po natin ang paglilibot dito po sa ating uh, isla matapos nga ni po ang pagragasa ng uh, Bagyong Quinta o pananalasa ng Bagyong Quinta sa ating lalawigan. Oh, tingnan mo oh, mga kababayan natin. To, nasira. Yan. So, continuous pa rin. Salamat po sa update. Kakatuwa naman yung mga kababayan natin. Yan. So, Yan. So, ito ang current situation sa pinakaunang pagkakat... Nakikita ho natin talagang ma- malakas dito sa bayan ng Torrijos. Uh, mas maraming mga bumagsak na mga puno na nadadaanan natin ngayon dito sa mga daan. Sabi nga ni namin dito, papaano pa, ito, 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 tingnan nyo yung mga poste. Papaano pa bumagsak yung niyog?
Bumagsak na yung
So matagal-tagal pa ho ito natin maibalik siguro ano. So papaano pa yung uh, uh, mga kababayan natin, papaano pa yung mga nasa mga nasa liblib o nasa mga inti- interior na mga barangay, mas uh, uh, mas uh, affected sigurado sila ano.
interior.
Ito yung papunta po ng Sinambahan, marami daw ang mga inilikas diyan na, na mga kababayan natin na nagmula sa bahagi ng Sinambahan dahil inilikas nila doon sa inilikas nila o mga kababayan natin. Inilikas po dito sa may evacuation center ng Malibago dahil uh, uh, mayroon silang mga uh, lands, uh, mga naglandslide na reported dyan. According to Sir Obet Macdon, ang M D R R M officer ng uh, oh,
Yun, oh, pinadapa yung buong bahay. Yung bahay.